Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <clears throat> Uh, katanungan dito ni Habibi Raimin zero nine two six two two. Salam Ustad, isa po akong balik Islam. Pwede po bang magbigay ng pera sa mga relatives ko? Pero yung binibigay ko ay pinagbibili po nila ng alak. Okay. Ngayon, uh, ngayon mga kapatid, special po sa mga kapatid natin na mga balik Islam, siyempre hindi na maiwasan yung mga kamag-anak talaga nila, binibili nila ng haram ang mga pera na ibinibigay sa kanila. Kung alam mo na ang hinihingi nilang pera ay ibinibili nila ng alak, o hindi, sabi nila, anak, pahingi naman ng ganito, o bili namin ng baboy, bili namin ng alak, dito hindi tayo pwedeng magbigay. Kasi tinutulungan natin sila sa gawaing haram. O kaya sabi na pang Christmas namin, pang birthday, hindi natin pwedeng bigyan sila sa oras na yan kasi alam natin na gagamitin nila sa haram, which is pinagbawalan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niya, wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, huwag kayo makipagtulungan sa paggawa ng kasalanan at kahalayan. Pero kung halimbawa humingi lang ng pera, pero wala kang alam kung talaga saan talaga niya gagamitin, walang problema. Kung humingi lang ng pera, humingi ng tulong, walang problema tulungan natin. Ang mahalaga, hindi natin alam kung saan nila gagamitin. Ang original ay pinahintulutan, pinahintulutan yung ganun. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.